Sa nakita niyo mga idol no, na grabe nga lasang. Diya migikan na ng tuwa-tunga ng lasang mga idol. Kay among gikuha ning isa ka espiritista nga expert na ni motambal og kanang giyawaan. Kay naya among silingan dito mga idol. Kita na nako ninyo ang view. O, diya mi dapit gikan mga idol, ikuha na mo dito sa mga idol. Oh. Opo kabalo kung unsa siya ka expert basta kay nalay nakasulti sa amo nga naa siya dito nagpuyo. Sumo na ang among giadtuan sayo mi niya to ganina og karon time check ta na sa mga twelve thirty-five. twelve thirty-five na ta nakabalik mga idol no. Gikan sa kalayo. Nya perti pa ka lasang. Okay, pakita niyo mga idol ang view. So muna siya mga idol, among gikuha dito ang expert nga espiritista nga makaayo gid kuno ni siya og kanang mga gipangyawaan. Pwede gid kuno niya nga eh palayas ang yawa nga nisulod sa usa ka tawo. Kaya na mo silingan dito nga ingon sab sila nga giyawaan man kuno to kay musiga man ang mata. Nya perti si perti ka kusgan mga idol. So mao to nga among gisayuhan ganina kay parang uh, among mapatambalan ang among silingan og di man namo madala pa ingon didto kay gumikan sa kalisod sa dalan. Unya mulasong man siya mga idol no. Lisod kay siya hawiran kay kusgan kay siya mga idol. So tinuod siguro nga giyawaan to kay tungod sa iyang kusog. Kay di man na inana siya kusgan, usa man siya ka babae mga idol no. Usa siya ka babae pero og mutukar na siyang iyang sakit nga ingon pa nila nga gisudlan og daotang espiritu. Perti gid niya kakusgan mga idol. Upat ka tawo maglisod pa og hawid sa iya. So nga among gibuhat, gikuha na namo ning ah, to ra man dalan to mga idol oh. O diya may gikan mga idol. Diya may gikan nagbaklay. Patuyok pa ni dito, tuyok dito. Kay dito man siya kapuyo atong nay tunga atong buntod mga idol. Kay wa may laing dalan, so diya kita nagsubay-subay kay na mga idol.
Ana ka bayo.
Kana.
Ana ka lang ba?
Unya, kay lisod man kay siya gunitan ng musilingan, dala na mo ang espiritista. Diin siya ang magtambal dito yung nag-abot mga idol no. Ato siyang in- interview kay naa pa may akong kahoy ni Paulay. Gumikan sa kainit sa panahon mga idol. Di makaya kung di mo paulay. Ato siyang interview kung kaya ba gini ang katambalan kay kung di, di niya kaya tambalan, aw ato lang ning hiwog sa bukid ning espiritista mga idol kay grabe kainit. Kuya po ko nagbaklay, nagbaklay sa dalan, kuya po na kay sanan ko. Abot dito, wa, useless lang po kay di siya kabalo mo tambal. So ato gid siyang interview daan mga idol no. Nya ganina dito pagkuha na mo, wala na ko siya interview kay gumikan kay magduduha sab kita og mahadlok ka. Basin na sa mga kauban dito nga mga sakop sa mga walong grupo kay kana mong lugar sa una mga idol, mo na siyang gigirahan sa una sa walong grupo batok sa gobyerno.
So ang patay diya mokabat og mga pito ka patay sa walong grupo ug duha ka sibilyan, no. Diya sila gagira. Mo ni ang bukid sa Maridagaw. Maridagaw ang tawag nga bukid, mga idol. Diya gagira tong mga N P A sa una og patok mga sundalo. So naadok ta dito nga ato siyang interview kung may bagit siya motambal, gumikan kay basig na sa mga kuan dito, mga amigo dito nga mga dili ingon nato, no. Basig unya di na ta makauli kay ipanghulog sa ito pangpang, mga idol. So karon kay naa ta medyo sa medyo niabot na sa patag-patag nga lugar. So pwede na to sa interview rin, mga idol, kay tulo man sa mi kabuk. Pwede sab nako siya nga pwede sab namo siya nga tabangan na namo siya mo siya ihulog diri. Mo ni ang mo ni kapangpang, mga idol ah. Grabe ni siya kapangpang. Paingon to sa boss. So ato na siyang interview kung may ba siya motambal pagkabahin na na. Ah, Noy.
Ah.
May ba ka motambal ano bahin na ng mga nga sudan ng mga dautan nga espiritu. Kay mo man gini imuhang tambalan ang dito. Nya pertir ba to niya kakusgan niya. Maglisod kita ato ato tong alang-alangon. Unsa man dugay ka naka-experience og panambal bay kabahin na, Noy?
Doy. Sa pila ka tuig na ako nga panambal doy. Halos tanan, puro na ulian. Halos tanan. Okay. Wala ko'y gi wala ko'y gitambalan nga na nahimong successful tanan. Kani akong pagtambal karon, kuha mo ko niyo sa bukid, sa area. Ayun nato ni siya. Pangitaan ta ni paagi unsa atong mga kuan, mo kayo mga gamit niya sa akong bag na may mga para pang pahawa sa mga hudas o mga yawa sa iyang kaugalingon kay di man na to dugay du, di ma pila na sa kadlaw din na, nag nagdaot day doy.
Kato siya, Noy, nato sa mga four days, mga upat ka adlaw to siya, gikan siya ng labag yapon, ng labas sa pasapa. Pagbalik niya, inato na rin siya, mag na mag nalisuan sa mga pangisip, no.
Ay, basig na ko na nanuno na.
So igi ang ingon ang ingon nila nga kanang expert kuno nga espiritista.
Matambalan ta na.
So nay nakatudlo na mo dito sa imong nahimutangan, mo to ni saka mi dito. So sa man, Noy, kaya gini mo na.
Sige. Kaya ko na. Ato na tambalan kay dalion ta na kay basig maunsa ng tao na basig mag, maglasong na unsa di maka kuan na makapanakit og tao. Tambalan ta na.
Ah, sige sige. Unya dili kito nimo makaya, Noy. Babae man to. Pwede ra po to nimo dalon sa inyo, inyo imo lang to ipuno. <laughs>